Guys, it's 4 o'clock in the morning. Waray pa ako katurog, Diyos ko Lord. Kay kanina, mga 11:30, may-ada ginhihimo didi sa igbaw. So, may nabatian ak nga may pumutok sa igbaw, didi dapit sa may bintana. Waray ak kumita nga may nag-spark, pero ginkukulba na ak. Kay before kasi may kumita na nga may nag-spark kuno dida dapit sa may bintana nga wires. So, medyo ginkulba ak, siring ko, "Oh my God, kay bangin ungod adto nga nakit-an ni Bimbo, an amon kapitbahay dida sa tabok nga talaga may nag-spark." So, delikado, no? So, ginistudyaran ko, nagtambay ak didi sa may bintana nga dapit. Pagtambay ko didi, mga 11:47, may pumutok na liwat, medyo dako-dako na iya tingog. Tapos nakit-an ko talaga didi sa may bintana nga nag-spark, kay waray ak magpa-andar sa akon aircon, gin-abrihan ko lang bintana. So, nakit-an ko talaga siya nga may-ada talaga siya spark, no? Ginkulba ak siton, gintawagan ko dayon si Primo, an akon kapitbahay nga, "Primo, may pumutok didi. Nag-spark, nahadlok ak, mag-anano ak." Asya nga lumusad si Primo, intawon nakaturog na gad si Primo. Ako na la siguro an mata didi sa Barangay Rawis. Asya nga lumusad si Primo, ginkita niya kon diin dapit. So, gintudlok ko an wires dida dapit nga ginsisiring ko nga dida gud nga dapit nga pumutok, nga nag-spark. So, siring niya nga dapat kuno naparong an aton ilaw, tapos dapat kuno nagsunod-sunod an iya pag-spark. Asya kuno ito an delikado, pero di la gihapon ak nahimumuroko, Diyos ko Lord. Asya nga, siring ko, "Primo, di gud man ak yana makaturog, Primo, kay babantayan ko gud ini yana, kay bangin umutro, nahadlok ak." An akon gibuhat, nag-post ak sa Facebook na makiana kon may-ada service an sa Melco. Kun nga sugad sini na nga pangorason, ma-alas 12 na san gab-i. Salamat sa aton mga nag-reply kanina sa akon pag-post. May nag-PM, gintagan ak numero san sa Melco 1, gintawagan ko, "Sir, salamat sa imo, sa imo pagbaton sa akon tawag." Siring niya, i-text daw an akon name, then an address, exact address sini didi amon barangay. Gin-follow up ni sir, no? Siring niya, ini kuno an tawagi, kay siya kuno ni an lineman maintenance. So, gintinawagan ko, waray babaton pa. Ngay-an kay naglibot ngay-an sira kay waray dayon mabaton an akon tawag. Around 3 AM, mao na an ira pagkadi. Sito nga duha nga lineman nga nagresponde, ano, adi na-videohan ko. So, ginbaton nira akon mga pakiana. Diri la gad gihapon ak namumuroko, siring ko, "Kuya, sir, pwede niyo pabalikon buwas, please, kay kadelikado sini nga kamutangan. Karuyag ko matuhay didi an mga wirings."
Kanina kasi may nabatian ak nga buto anay siya. So, sa nakada nak dapit sa may bintana, dida na umutro na siya pagbuto utro, then nag-spark. Kasi kitang-kita ko talaga nga may-ada siya, bagan may nag-welding ba nga nag-spark talaga.
Dapat sige unta sunan kuan.
So, nano an reason, sir, nga nagsugad siya siton, may bumuto siya, tapos nag-spark? Nano an reason kaya siton?
Siguro may-ada kinlatayan nga nagkataguto ba or yatot or Ano nga kuan ba nga nagkuan ba siya?
O ba? Nga madumikit sa iya wire?
Paglatay ngadto nga may-ada naparutan ba or kuan, paglatay niya nga line to ground, may siya nga magka-intindi siya nga mag-spark.
Eh, di makukuryente ato nga umagi.
Dili it antigo ko na ano ko.
Sir, diri iton ada delikado nga sugad siton, bangin niyan may
Sige, unta, spark unta kung kuan.
Kun
nagdikit pa, tapos kung kuan man, ma-auto automatic din siya.
An ilaw, ano? Asya la tan akon ginhunahuna kasi waray man may naparong, waray may naparong. Pero nakukuan la ak, nababother la ak sito nga ikaduha siya magputok.
Sa iyo man liwat, ma-trip unta an
Oo, ano, an iya, oo.
Main switch,
Pwede kada iton buwas ipa-ano, ipa-check otro para iton kasi nga wires baga an, oo, para kasi para for safety ba la ba liwat kay mas maupay ito nga temprano para may-ada kam buwas service.
Oo, gad.
Pwede.
Oo. Alas 4 pa mga magawas. Buwas.
Alas 4 san kulop? So, makadi kamo 4?
Sige, basta buwas an aga na la, makuha nila.
Oo, sige.
Kung ano,
Sige po.
Sino yung mga ako?
Oo, kasamo kasi sa wirings, kadelikado. Bisan ngani iton didto, oh, dapit, oh. Ngadi, as in super, Diyos ko, Lord. Ay, naku. Salamat, kuya, ha, sir. Thank you.